Inyo na naman, magandang hapon, magandang tanghali, magandang umaga, magandang gabi sa inyo. Ito po si Jonathan Viray, Kalbong Kulit T V Vlog from YouTube channel, and may TikTok din ako. So may Instagram din. So nandiyan po lahat naka-attach sa aking account, is verified po ang name ko na may blue check. So yan, binibigyan ko po kayo ng idea o lesson sa pag-verify po ng iyong account is thirty days po ito. thirty days po itong i-verify kung ang inyong confirmation I D is makapasa doon sa inyong ina-apply. So yan, may mga picture kayo na dapat nyo ilagay sa account nyo. Yun na lang po ang ilagay nyo na as in talagang kayo po. Kasi maguguluhan po si Meta mag-verify pagka paiba-iba po ng ibang picture. So base o based to, to my experience ng iba o sa akin, ginawa ko po yung dati, matagal po akong na-verified para at least po may mga idea kayo. So dapat ang ilalagay nyo po talaga is yung certified picture nyo, tapos yung I D nyo na inyong talagang pangalan na nakalagay doon, is i-attach nyo po yun. So one hundred percent po makukuha nyo po yung talagang i-verified po kayo, success. So hintayin nyo lang po ng pagdating ng thirty days. So bigla po magme-message sa inyo yan si Facebook o si Meta na kayo po ay qualified. Kasi ina-apply po ito. Mas maganda po kasi pagka ikaw ay naka-blue pin po as safe ng iyong account is marami ka rin pong benefits. Kasi legit po yung pangalan mo na makikita na ikaw talaga ito. Na hindi ka hacker, hindi ka scam. So alagaan po natin ang ating mga account para at least din sa ating mga for secure din at sa iba din. Ganon din po tayo para at least, pero at least ito for safety na natin na may blue pin tayo, hindi po ito makukuha ng iba na katibayan ikaw po ang gumagamit nito. Yun po ang aking po sinasuggest. Mas gawin po natin habang maaga para at least mas maganda po at makakakuha po tayo ng mga benefits na maganda. So maging maayos po yung ating account. So ikaw ay may pangarap, ako din meron. Gusto ko matupad nyo din ang pangarap nyo at magtutulungan tayo kung ano dapat natin gawin. Yan ang binibigyan ko po ng suggestion para at least yung pagsisikap nyo din, hindi po siya mababaliwala. Huwag lang tayo mawawala ng pag-asa basta mag-upload lang tayo everyday. Yung maraming tanong dyan, pwede natin isa-isa yung mga tanong by step by step. So sinashoutout ko po lahat ng aking mga kaibigan sa friend list ko. Hindi ko na po kayo iisa-isahin. Basta kung sino po yung mga nasa kaibigan ko nandito lahat, lahat po kayo kahit saan man sulok ng mundo. Saka lahat din ng mga nakakapanood ng video na to, maraming maraming salamat po. Magaling po tayo lahat. Pilipino number one. Yan po lagi nyo tatandaan. Walang imposible. Ha? Yan. Matuto po tayo sa bawat isa. Kasi marami tayong matututunan sa mga naging experience nila. Doon to, ah, doon po tayo kukuha ng idea sa kanila din. So kakabit ko lang tong camera ng kotse kasi nalaglag. So yan, sa sobrang init.
So yan, ganito yan. Ayan. So nakaayos na siya. <laughs> Parang commercial space. <laughs> Yeah, alright. So yan, masaya-masaya ang buhay sa inyo lahat. Saan man sulok lang mundo, magtrabaho lang tayo na maayos. Additional po ito. Kung maging success po tayo sa ating mga ginagawa, di mas magandang blessing po. Kumikita po tayo, at least natututo pa tayo. Yan po, wala pong imposible basta mag-aral tayo mabuti. Maging mapagkumbaba tayo sa bawat isa. Huwag tayo maging mataas kung ano man yung naging profession natin. Down to earth lang tayo kasi mas maganda yung mapagkumbaba ka. Hindi ka nila apihin, hindi ka nila anuhin. Wala silang masasabi sa'yo. Kasi alam nila yung pakay mo, alam nila yung gusto mo eh. Makatulong ka sa kapwa. Yun is talagang ibibigay sa'yo ni Lord talaga lahat. Makatulong ka. Kagaya ko ako, wala akong pinangarap sa buhay ko. Hindi ko kailangan ng maraming pera. Kailangan ko marami akong matutulungan kasi kailangan ko maging masaya. Hindi ka magiging masaya sa tao. Magiging masaya ka sa sarili mo kasi nakita mo sila. Di ba? Ganun yun. Walang imposible po basta ikaw po'y nangarap. Basta tinupad mo yung pangarap mo. Ginawa mo kasi yung best mo. Gumigising ka ng umaga, nagtatrabaho ka ng maayos. Parang ganun din dito. Siniset mo siya ng maaga para at least ma-experience ng iba na wala silang ibang iisipin kasi po legit. Yan, walang imposible. Basta nangarap po tayo, mangyayari at mangyayari. Sipag lang talaga, sikap lang. So sa lahat ng mga naging boss ko, sila yung mga naging inspirasyon ko kasi na sila naging ganun ang sitwasyon nila dahil sa pagsisikap din nila. Kumbaga, naging mayaman sila dahil sa trabaho nila. So yan, shoutout natin lahat yon sila, mga naging boss ko. Lalo yung mga doktor, mga professional, mga <clears throat> hindi ko na isa yung mga mention ng mga tao. Basta ako, nagsikap ako parang para sa lahat din, para din sa sarili ko, para sa pamilya ko, at makatulong ako. Yun din. God bless always. Shout out. So ganyan bahay ang papangarapin mo, di ba? Tapos ganitong daanan, malinis. <laughs> Masaya, di ba? Salamat po by Jonathan Viray. God bless always. Kalbong Kulit T V Vlog and sa YouTube, TikTok ko. Maraming salamat.